Ay. Buti, meron ba kaming school eh? Anak, ano, wala daw. Ah, wala. Oh, sige na nga, wala daw. Okay. Ito tayo dyan. Gusto ko nga sumama sa kanila. Dahil ano ko ngayon. Dito totoong birthday ngayon. Kasi birthday ko ngayon, guys. Punta kaya tayo sa iba't iba. Hindi pala birthday natin talaga. Birthday lang sa Roblox. Sino to? Okay, guys. Nag-ano tayo kung ano. Na nga, naglakad na lang tayo. Ayun, nagtalon man na tayo dyan. At ay, ay. Ano to? Slow down? Slow down? Comment below nga, hindi ko mabasa eh. Okay. Okay, guys. Wala, nakatakot na. Pwede ba sumakay dito? Ha? Pwede ba? Pwede. Ay, bawal naman umandar. Ay, bakit bawal umandar? Guys, bakit bawal, guys? Okay. Sino ba to? Sino pa to, guys? Sama ako sa iyo, ah. Ala, lumabas siya. Sundan natin siya. Natin dito ako. Ay. Tagal natin dyan yun. Bo ako. At, antay lang tayo. Ala, lalit lang pala eh. Ang kulit, guys. Wait lang, guys. Okay, guys. Okay. Okay, punta tayo dito. Sa police station. Ano to eh? Okay. Doon yung police station, no? Saan ba sila? Ano? Okay. Punta tayo sa may C C T V camera. Hindi naman dyan yun, di ba, guys? Dito yun, oh. Yan, dyan, guys. Okay, guys. Okay. Meron, an-, ano, meron din isa pa. Ay, oo nga, meron. Ala, bakit ayaw na pindot? Naghahang. Kaya ayun. Kanina ayaw pumindot eh. Sumali na lang tayo dito. Tingnan ulit natin police camps. Ayan o.
Guys. Guys, andito tayo guys. Wag na muna kayo umalis. Kasi kinidnap ako. Yung totoong kinidnap andito. Di ba sasabihin ko yung nagpapalimos ako, ano, ano, nagpapalimos ako, nagpapalimos din ako ngayon guys. Okay. Okay. Nakakatakot naman to, alo. At ito yung, ano, papalimos. Ano ba to? Diyan tayo pupunta? Ah, sasakay tayo dyan ba? Sir, birthday ko ngayon guys.
Hmm.
Pero hindi totoo. Oy, wag mo naman na ano. Oy, pupunta ako doon. Punta ako doon ah. Punta ako, yay! Ala, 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 ala! Ipasama ko! Si mama na naman ako! Kikidnapin na ako eh! Alam ang ulo doon. Ang sino na naman yun? Nakakatakot! Kinidnap tayo! Okay, guys. Okay, kikidnapin na ulit tayo. Kikidnap na tayo! Yeah!